Nandito tayo ngayon sa bayan ng Alcala at makikita ang napakalaking estatwa ng manok na tinatawag nilang Manok ni San Pedro at landmark din ng Barangay San Pedro Ili na nagsisilbi ring palatandaan na malapit ka na sa sentro ng bayan ng Alcala mula Rosales. Grabe, napalaki. Sukatin kaya natin. Ilang feet kaya ito? <laughs> Nandito tayo ngayon sa Alcala Peoplespark, sa sentro ng bayan nila, at dito nagsasama-sama ang pamilya, barkada o magjowa kung gusto nila mag-unwind o kaya naman just relax. So tara, check natin. Sa gitna ng Peoplespark, makikita ang mga monumento na may estatwa ng apat na mga bayaning sina Doctor Jose Rizal, Father Jose Burgos, General Antonio Luna at Andres Bonifacio. Hello po ate, taga dito po ba kayo?
Hindi po, taga Bayambang po.
Bakit po kayo nandito?
Nagpa-practice po kami para po sa final po namin ng volleyball sa P E po.
Oh, so final requirement. Bakit ito ang napili niyong pagpraktisan ng para sa final requirement niyo?
Kasi po yung place na po nito is comfy po siya at saka maluwag. And yung mga kaklase ko rin po kasi taga Alcala, kaya ito po yung napili po namin na lugar.
May kami nagpa kuaman ako, nagpalamis ta jay kagamin baryo ko nagpudo. Wen ta nagpudo mo timpo na kay bagito tadakayo.
Dahil sa dami ng mga punong nakapaligid sa Peoplespark, mahangin dito kaya masarap pagtambayan ng mga bata at magkakaibigan sa mga shed sa paligid. Kung papunta kayong Rosales o Bayambang at napadaan kayo dito sa Alcala, Pangasinan, pwede muna kayong dumaan dito sa Peoplespark para magpahangin, kumain, or to bond with your family members.